Kain tayo. Saglit muna, hindi pa nga tayo nagpe-pray eh. Pray muna. Ang takaw mo talaga, hindi ako.
Game.
Sige, sige. Teka, teka, wait lang. Hindi pa pala tayo, ano, yung nabibideo. Yung video, yung pang ano ko, pang reels.
Reels?
Oo, oh, nagagalit. Nagagalit tayo.
Kape na lang, kape na.
Ano ka ba? Hindi pa nga natin nare-reels eh.
Gago ka kape.
<laughs> Ang takaw mo, ne.
Arilas-rilas ka dyan, rililinis kita dyan, gaga.
<laughs> Sige, kain na nga tayo.
Gutom na ako. Ogang, kain tayo, Ogang. Wait, wait, wait. Reels lang ba yun?
One, two, three. One, two, three. Okay, kain tayo.
Dapat ano ka?
Ito naman, oh. Panggulo, saglit lang.
Ang kakain tayo, kumaga. Tahimik ka lang, ako lang yung mag-upo. Oh, yun oh.
Eh, kumakain ka na eh. Huwag kang umuya.
Okay. Hmm. Kukuha ka na, mag-pray pa nga.
Ah, sige, ikaw. Okay.
Ganun mo lang yung ano, ano.
Sino ba? Ako ba? Ikaw ang mag-aano? Ako ang magsasabi sa'yo eh.
Oo nga, oh. Ganun mo lang, huwag mong galawin yun kasi di nga pa nag-pray, ginagalaw mo ng kutsara mo eh. Hmm.
Oy, teka lang. Hindi pa nga tayo nagpe-pray eh. Sabi ko sa'yo, kakain tayo. Magpe-pray tayo. Tara, kain tayo. Masarap yan. Itlog yan. Wait lang! <laughs> Hindi pa nga Tayo nagre-reels eh. Dapat may reels. Kunin mo yung cellphone ko doon. Oh, talaga oh.
Dami naman sinasabi. Yes, yes.
Alam mga ka-ogang, ayan, for entertainment purposes lang po yung aming ginawa, no? <clears throat> Ayun po, actually, hindi po namin sinasadya yun. Nagkaroon lang po ng pagkakataon na nagkaroon ka po ng konting comedy habang kami ay kumakain. Actually, i-reels ko yun at i-short ko lang. Pero nagkaroon ng pagkakataon na hindi sinasadya, eh maganda rin po i-video. Yo. Ando doon po yung nangyari. At totoong-totoo po yung aming acting, no? <laughs> Kita nyo na ba mga ka-ogang, no? So, uh, salamat naman sa kanya kasi talagang uh, nakikipag uh, uh, support siya sa lahat ng ginagawa ko dito sa ano.
Parang mata ko parang iba.
Makinig ka muna, hindi pa nga tayo tapos eh. Ayan, so ayan, mahirap din gumawa ng uh, ano no, pa-edit-edit no, pero at least successful po ano. Ayan, nakakatawa lang, nakakatuwa kasi kahit paano nagkakaroon kami ng chance na magkasama dito sa pagbablog at uh, okay din po no, na gusto lang naman namin sa inyo mga kaogang mapasaya namin kayo kung paano ba yung gagawin namin para ngumiti kayo, tumawa kayo, magtawanan kayo dyan, no. At kaya salamat sa lahat ng sumusuporta kay Ogang at kay Ogong, no, na tuwing umaga, every morning, nandiyan kayo lahat, no. Mega loud shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng suki every day, no, walang mintis po yan na nandiyan po silang lahat, no. Uh, alam niyo na kung sino po kayo at sa salamat sa lahat ng uh, uh, blessing. Ayan, at thank you, thank you sa lahat ng support sa amin ni Ogong. So, ikaw, ano naman masabi mo sa kanila, Ogong?
Ano sabihin ko dyan? Ay, oh, sa mga sumusuporta siya, siyempre maraming salamat sa lahat ng mga dumadalaw kay Ugang tuwing umaga.
Mariosip.
Alam niyo na yung kung sino kayo, lahat-lahat kayo. Maraming maraming salamat. Brother Juice.
Inulit niya lang yung sinabi ko. <laughs> Inulit niya lang yung sinabi ko.
Oo.
Actually, nagpipintura siya ngayon eh. Pahinga, konti.
May ginagawa lang kasi ako, napapagod lang.
Oo, na, eh, bablog din namin yan yung pinag, pinagpipintahan namin.
Nagpipintura ako.
Ano. So, ayan po, marami pong salamat mga Ogang.
Kasi,
I love you all. At, uh, pahinga lang kami ng konti.
papahinga lang ako konti.
Mamaya, trabaho na naman siya. Ako, hindi ako natulog today ng tanghali, no? Everyday, lagi ako nag, nagtutulog. Ngayon, hindi po kasi nga may ginagawa siya. Well, ang ating uh, buhay tindera, buhay uh, vlogger, no? Kahit ano lang, basta may mapanood, no? At uh, ayan, talagang maraming salamat sa lahat. Malaking tulong din po ang nagagawa ng YouTube sa atin. Marami tayong nagiging kaibigan, marami rin po tayong nakikilala, mga bago, di ba? Tapos nagiging ka-close na rin natin sila kahit na dito lang sa live, no? No? Minsan nga pag ano, gusto mo makita sila na in real.
Shout out, Brother Juice.
Ayan, Brother Juge, ayan.
Shout out, Sir Romel.
Sa Romel, ayan.
Teacher Miles.
<laughs> Teacher Miles.
Ayun. Si Ma'am Hinopa.
Oo.
Miss Grasilda. Sino ba yan?
Uh, si Kafil Um, Joy.
Si Kapil Ang Joyce Salim.
Yes. Uh, Tropa.
Si Tropa.
<laughs> Tanda niya si Tropa.
Pa.
Si Kaushik Shetty.
Coach, sino yun?
At saka si um, Mojo Jun.
Lahat, Mojojo,
Yan, lahat to. No, sino pa ba ang hindi namin na ano, natawag dyan?
mga, sino ba ba yun? Marami.
Ah.
Yung sino yung tuwing umaga nag-ano sa iyo?
Oh.
Nainay, shout out.
Ah, si Nanay. <laughs> Si Nainay Griselda Alvar Nainay, no? Si, si uh, Irish, ayan.
Yan. Magandang hapon. Papahinga lang konti.
Mm-mm.
May pintura kasi ako doon.
<laughs> Oo, eh, tanda niya yung mga ano kasi uh, nandun din siya kasi nagsusupport-support din siya. No, ayan po.
Sino pa? Sino pa? Sino pa dyan?
Uh, sino pa ba nakalimutan natin? Uh, yung mga ibang lahi ba?
Si...
Si Kaushik, tsaka si, si Danny.
Si Sir Danny, Danny.
Ayan, si Danny. Danny, thank you so much. At tsaka si Love, our Thai Pops. Ayan. <laughs> Ayan, syempre si Miles at ang ating, uh, ating love team tuwing umaga, si Sir Romel at si Miles, di ba?
Ah, si Soram. Si... Sino yun? Yung lalaki pa doon, isa yung kumakanta.
Uh, si ano, si Kaboathouse, si Sir Boathouse.
O Sir Boathouse.
Ayan, minsan, minsan na uh, pupunta rin siya sa atin. Si Lola Mutites, ayan. So, yan, anyway, mga kaogang, alam niyo na kung sino sa, sa inyo yan, no? Thank you so much. I love you all. Uh, hanggang sa muli po sa aming vlog. Bye, Ogang. Bye, Ogong. Bye. God bless.
Bye-bye.